Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay back na po ako. Ngayon lang po ulit ako ng video kasi po wala po ang wifi. So, sa likod po ng bahay namin. Ah, sa likod ng bahay. Sa bahay po kami namin. School. Di po ako dyan nag-aaral. Private school. So, let you know kung gusto niyo po, magbaback na po pala ako. Magagawa na po ulit ako ng shout out. So, ano, hanggang tuwing Sabado, Linggo lang at sa mga holiday lang pwede, guys. Kasi tuwing, ano, ngayon Monday, walang pasok. So, dapat ngayon ko na gagawin pero kailangan ko muna sabihin sa inyo. Bye-bye! Ay, wait. Para po gusto nyong ma-shoutout kayo, nasa description down below ko po ilalagay. Bye-bye!